Yan, pay lang, oh. Mangrugi pay lang.
Sige, oo.
Smiley. Kaya tagiliran. Mainit. Ha? Sige, baklas. Sige, pasok. Anong dahilan ba't malagi ito ng sakit? Ha? Anong dahilan? Anong dahilan ba't malagi sakit? Ha? Ha? Inggit, galit? Ka. Taga saan ka? Taga saan?
Taga Lenglet.
Sige, baklas. Meron pa. Tagiliran. Matagal mo ito ginagawa? Ha? Matagal na. Ano matang?
Ano
Smiley. Sige, baklas, baklas. Sige pa, may kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Lima pa. Sige, baklas. Nasa may tiyan, tiyan tagiliran. Sige lang, tanggal lang, tanggal lang. Huwag pigilan hanggat uh, di natatanggal na. Sige, baklas lang, baklas.
Sige, baklas ko pa. Sige pala. Lima ta. Sa tagiliran. Tagiliran, yan, sa tagiliran.
Ano
Wasak ang kabal sa ngalan ni Yahweh.
Dapat pa naman.
Sa ngawa, ngalan ni Yahweh. Kilos mo ngayon sa mga kanyang kapangyarihan sa pangalan ni Yahweh. Sa pangalan ni Kristo. Taas ang kamay. Taas ang kamay. Taas ang kamay. Hingin tawad sa Panginoon. Hingin tawad sa Panginoon. Lima ta. Banggitin ang patawad. Sa taong ginagambala mo. Lima ta. Sa dakilang Ama, dakilang Yahweh, dakilang Panginoon Kristo. Kaya humingi sa inyo ng basbas at pahintulot upang patayin, patayin, sa mga ginagambala sa taong ito, sa Imperatriz, at humingi patad in Jesus' name. Ate, gising, gising, gising.
Ko lahat.
Ayun po, lahat, lahat. Ayan po, pakiramdaman niyo po yung katawan niyo. No?
Hmm.
Maganda po yan, maganda.
Ano?
Pakiramdaman niyo po, yung dati niyong nararamdaman ngayon, noon, ngayon, pakiramdaman niyo po kung ano pinagbago.
Mm. Ano po yung ano naman? Hmm?
Kasi ano po yan, ah, ang sakit pong kulam, sakit spiritual.
Mm.
Yung katawan niyo mabigat, tapos minsan nanghihina, minsan nababalisa. Yun po yung mga senyales ng sakit sa kulam.
Hindi kin hindi may kinulam ata lang.
Kulam po yun. Kasi makita doon sa ano yung di pagpantay ng ano niya, pagkanan kasi kulam yun.
Mm. Hmm.
<clears throat> Yung mga bagay po kasi sakit niyo, di po natin nalalaman, lalong-lalo na yung mga taong walang alam sa anong klase ng sakit, ano po.
Mm.
Noon. Mga ganong klase sakit po yun, mga ganyan.
Spiritual po yan. Yan ang hindi kayang gamutin ng mga tabletas na iniinom natin. Ano yan, sino man doktor.
Hmm.
May padoktor kung padoktor.
Ngayon po, pakiramdaman niyo po yung ano, tayo po kayo.
Brother ka, dito.
Sige, pakiramdaman niyo po.
Mamaya ba?
Ha?
Ito, basta ko, bago natamad yung mga bigla na tagin din, baka na rin.
<laughs>
One.
Gumanya pag, pag gumanya.